Problemado yan sa pera. Kaya ganyan tingnan yung itsura. <laughs>
Eto.
Ang nag-iisip talaga yan kung paano niya masosolve yung lahat ng problema niya. Tingnan niyo naman ang itsura niyan. Kaya kawawa talaga yan. Naawa nga talaga ako sa babae. <laughs> Huwag mo ko, seryoso nga ako eh. Pinapatawa mo naman ako.
Bisit ka, susuntukin ko mukha mo pag in-upload mo yan.
Tingnan mo nga, tanga, inaano ko nga talaga siya eh. Kawawa talaga yan. Kaya nga, binibidyo ko siya kasi naawa ako.
Nakaganyan.
Tingnan mo naman ang itsura, talagang nakakaawa. Sana kung may mga gininto ang puso dyan sa mga kaibigan ko dyan sa Facebook, tulungan niyo naman yung <laughs> kasama ko. Ang dami-daming problema niyan. Kung gusto niyo mag-abuloy, tumawag kayo. <laughs> Kung gusto, kung gusto, hindi naman ganon. Kung gusto niyo, kung ay, ay, mali yun.
Eh, hayop pa ka, abuloy, alam mo.
Kung gusto niyo palang, kung gusto niyo pala siyang tulungan, kontakan niyo ako sa number na zero five five, seven five one nine eight nine two.
Lang.
<laughs> Yan yung number na, ano, <laughs> yan yung number na pwede kayong tumawag.
Number ko din yung binigay mo. Saitan bola.
Para, ay, ano lang.
Pahingi pa nga konti kasi.
Ang ano niya pala, yung video niya. <laughs> Rita Torres.
Alisin mo ayan,
<laughs> Yan yung ano niya. Kung gusto niya siyang tulungan, ha? Mali pala yung pagsabi niya, abuloy. <laughs> Para naman namatay ako.
Pastor wala.
<laughs> Saan ang kape ko? Ayan. Kaya, ayan, umiinom na lang siya ng kape kasi wala siyang <laughs> gatas.
Sa'yo to? Sa'yo to?
Oo.
Hugasan pa natin.
Wag na, wag na. Di, ano mo lang sa'yo.
Kakakape lang yun.
Kaya, pagpasensyahan niyo na. Wala siya sa mood ngayon. Dahil nga ubos yung pera niya, wala nang hawakan yung lalagyan niya ng kape.
Bali may tabi.
<laughs> Yung kape niya. Tingnan niyo naman yung lalagyan ng kape niya. Walang hawakan.
Pwede ba manahimik ka sa pag ano-ano mo?
Kaya,
Baka sampalin ko
kaya
Bilhin
mukha mo.
pasensya na, pasensya na to.
mo ako ng hotdog, di.
Tanga ko na.